hindi mo nga niloloko pero hindi mo naman tinatrato ng tama. Yan yung kadalasang dahilan kung bakit maraming babae ang nagsasawa. Kaya hindi palaging third party ang dahilan kung bakit sumusuko ang babae. Yung iba na papagod lang dahil sa paulit-ulit na nangyayari. May mga lalaki kasing akala okay lang girlfriend nila porket hindi sila ng bababae. Dapat ba siyang matuwa dahil hindi mo siya pinagpapalit sa iba? Kahit hindi siya masaya sa pinaparamdam mo sa kanya? Oo, hindi siya mababaliw kakaisip kung nagloloko ka. Pero anong silbi nun kung hindi mo siya tinatrato ng maganda? Palagi mong iniis stress, palaging mong pinapaiyak, palaging masama yung loob sa'yo. Anong sense na hindi ka nang bababae eh, kung puro pasakit naman pinaparanas mo? Kaya kung ako sa'yo,